Morning, mga kaaninos. Ayan na naman si Batang Anino. Day 3 niya na sa paglalakad. Pag sinabing lalakad kami, alisto. Pero pag sinabi kong hindi, matamlay na naman. Yan. Hanggang bukas na lang ang paglalakad mo. After tomorrow, hindi ka makakalabas. Walang maglalabas sa'yo. Anong inaamoy mo ba dyan? Lakad sa gilid lang, gilid lang. Gilid ka lang, anak. Sige na. O ano dyan? Bakanteng lote yan. May mumo dyan. Nag-iisang bahay yata to. Grabe naman. Matakot. Marunong na marunong na siya maglakad. Si Anino, ang batang batuta.